Seth Fedelin sinabi sa interview magiging totoo na nga raw at manliligaw na ito kay Francine. Tinanong nga si Seth sa isang interview kung posible nga raw ba na mauwi sa totohanan na ang love team na FranSeth. Narito ang video at panoorin natin.
Yung napanood ko kasi very touching. Posible na mauwi ito sa ligawan ng todo-todo.
Magiging totoo na po, posible naman talaga. Dahil uh, palagi kami magkasama, syempre, nakikilala namin ang isa't isa.
Talaga nga namang makikita natin kay Seth na seryoso ito kay Chin.
Mas lumalalim yung samahan. So, hindi siya malabo mangyari, pero ngayon, hindi namin iniisip.
Pinakilala mo na ba siya sa parents?
Opo, meron na ng bonding ng family ko sa family.
Kumusta ang pagtanggap ng family mo sa kanya?
Um, happy sila, happy sila kay Francine. Lagi sila nangangamusta pag magkasama kami ni Francine.
Paano naman ka tinanggap ng family ni Francine?
Um, sobrang laking tiwala sa akin ng pamilya ni Francine. Sobrang, hindi naman siya responsibilidad, pero kailangan kong gawin. Kasi ganun sila kabuting tao sa akin. Ganun nila ako iniintindi. Ganun sila kasuporta sa amin dalawa ni Francine. Yun yung ayaw kong mawala. Kasi pag nawala yun, mahirap.
Talaga nga namang maraming fans ang kinilig nang sabihin ni Seth na gustong-gusto na siya ng pamilya ni Francine at ganon din ang pamilya niya kay Chin. Ayon pa sa isang fan ay it's the hindi naman siya responsibilidad pero kailangan kong gawin, ayaw nga talaga ni Seth na magkaroon siya ng bad image sa pamilya ni Francine. Umani na nga ito ng maraming komento at nagtrending na nga sa social media.